Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programa ang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At siyempre sa umagang ito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po at maging sa ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok. Maraming maraming salamat po. At siyempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga bago mga subscribers na way lagi namin kayo makakasama sa bawat araw na tayo po may tinatalakay at may binabanatang mga politikong kurap dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, bago tayo magpatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander Rolton Dumdum. Sa umaga po ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan na naman po natin itong si Digongyo. Kasama po ang kanyang anak na si Paolo Duterte na kung saan eh gusto ko pong pag-usapan natin dahil ho binanatan ho ni Duterte itong ating mga congressman sa Kamara na kung saan sinasabi nga niya ng tuwiran ha, ng hayagan na di umano makikita daw ang lahat ng korupsyon dito daw sa Kamara na kung saan pumalagho at nagalit ang mga congressman natin na kung saan tila baga sinisiraan ho ni Duterte ang Kamara at wala na siyang sinisino. Hindi niya alam na mayroon siyang anak doon na congressman na kung saan siya po ang pag-uusapan natin ngayon patungkol po sa mga nakuha niyang napakalaking pera nung panahon ho ni Duterte. Eh dito mapapahiya ho si Duterte dito sa ating pag-uusapan, mga minamahal kong mga kababayan. Para po sa inyong mga kaalaman, si Paolo Duterte po ay uh, representante ho ng unang distrito ng Davao City. Na kung saan, nung Pangulo pa ho ang kanyang ama na si Duterte, maliban ho sa pork barrel, ah, noong panahon ho ni Duterte na siya pa ang Pangulo, eto ho si Paolo Duterte na kanyang anak, maliban po sa pork barrel na nakukuha niya, eh binigyan pa po siya ng one point four billion na halaga noong two thousand twenty-two na tinatawag nilang extraordinary funds. Biro mo ah.
Siya lang ho ang katangi-tanging congressman noong mga panahon na yon ang nabigyan ng ganong kalaking halaga. Bakit siya nabigyan ng ganong kalaking halaga? Dahil presidente ang kanyang ama. Ang ibig sabihin lang, gamit yung kapangyarihan, nagagawa ni Paolo Duterte na makakuha ng tinatawag na extraordinary funds sa Kongreso. Samantalang yung ibang congressman ay hindi makakuha ng ganong kalaking halaga. Bago ka makakuha ng dalawang daan, isang daang milyon, ki-questionin agad yan ng C O A. Ki-questionin agad yan ng iba pa. Pero bakit siya? Diba? Kaya nga, nakakatawang isipin na napakagaling magsalita. Samantalang nung panahon niya, kung totoo na sinasabi niya na ang mga tao na mayroong katungkulan, lalong-lalo na dyan sa Kongreso, ay mga talamak na mga kurap. Bakit hindi niya inisa-isa at ginisa at hindi niya pinarusahan? Ha? Sige nga, samantalang ito ang kanyang anak, halata ho. Kitang-kita ng hayagan. Nakatanggap ng extraordinary funds. Eh mas malupit pa pala ito kay Sara Duterte. Diba? Eh kay Sara Duterte, one hundred twenty-five million lang eh. Pero malaking bagay na rin yun para sa ating lahat ng mga Pilipino. Pero ito pinakamalaki. one point four billion extraordinary funds. Saan niya dinala? Para ipagawa sa bahay niya? Para ipunin sa bangko nang sa ganon maging tanyag sila na mayaman dito sa Pilipinas? Ha? Sabi ni Duterte, tatanggalin daw niya noong mga panahon niya lahat ng korap, lahat ng korupsyon na nagaganap dito sa ating bansa. Alam pala niya eh, ng panahon niya eh, na nasa kamara. Ba't hindi niya makalos? Bakit hindi niya magalaw? Kasi nandun yung anak niya. Ayaw niya mapahiya. Kasi presidente siya. Pag ginalaw niya ang kamara at nandun yung anak niya, sasabihin niya lahat ng mga congressman dyan ay mga siraulo, mga gago, mga magnanakaw, mga demonyo, madadama yung anak niya. At syempre, mapapahiya siya. Dito natin makikita ang kanyang katarantaduhan. Na kung saan, katulad ng sinabi ni Ka Percy Lapid, lahat ng kanyang sinasabi, puro kasinungalingan, kabaliktaran. Ito na ho, ipinapahayag ho mismo ng mga salita ni Duterte yung kanyang mga kasinungalingan. Kasinungalingan na dapat hindi natin paniwalaan. Kung titignan nyo ho, kahit yung ibang mga D D S, doon po sa one hundred percent, sa panahon pong ito halos kalahati na ho ng mga D D S ang nagsiatras na. Sapagkat unti-unti na nilang nauunawaan ang lahat ng katotohanan.
Unti-unti na nilang natutuklasan na nasasayang lang kanilang suporta sa isang taong napakasinungaling at ginagamit lang ang kanilang kaartehan para papaniwalain ang ating mga kababayan sa kanilang mga kasinungalingan. Ngayon, tinatanong ho ng ating mga kababayan, saan dinala ni Paolo Duterte yung tinatawag na extraordinary funds? Ha? Pinabili ng manok? Eh, baila, balita ko, mahilig daw sumabong to eh. O baka natalo na sa kusino. Kusino o kasino? Eh, pati eh, palibasa hindi tayo sugarol eh. Diba? Mga kababayan, marami na po nabubuksan ang kaisipan sa dami na kanilang mga natutuklasan tungkol sa mga kasinungalingan ng mga Duterte. Kaya dapat to mga kababayan, mabuksan na po ang kaisipan ng iba pa natin mga kababayan na naniniwala sa mga kasinungalingan ng mga Duterte. Ito ho, makikita nyo ho, gamit ang kapangyarihan ng ama ni Duterte o ni Paolo Duterte, nakakakuha siya na siya lang ang nakakakuha ng ganong kalaking halaga. one point four billion. Anong project ang ginawa niya? E samantalang noong panahon ni Bong Go, halos lahat ng proyekto doon sa Davao ginawa. Bilyon-bilyon, halos umabot ng trilyon. Puro sa Davao lahat. Kumbaga, nung pagkakataon, nung panahon ni Duterte, yung pagkakataon na yon, sinamantala nila. Dahil alam nila sa anim na buwan, anim na taon lang mag-, manunungkulan si Duterte bilang Pangulo. Kumbaga, inabuso nila. Tumingin kayo sa Masbate. Tumingin kayo sa ibang mga probinsya. Tanungin nyo kung merong ginawa doon na project si Bong Go. Wala. Tingnan nyo, tanungin nyo. Sinong humawak ng mga project na yan? Na dapat ang humahawak sa project yan, iba-ibang kumpanya. Pero iisa lang humawak. Stepfather ni Bong Go. At stepbrother ni Bong Go. Lahat. Kinamkam nila lahat. Hindi nila binigyan ng opportunity ang iba. Tira ng tira si Digong nyo. Tinitira niya yung mga congressman. Malakas siyang tumira kasi hindi na siya ang presidente. Madali na para sa kanya na sabihin na nandiyan dyan sa kamara ang lahat ng mga katarantaduhan, mga kagaguhan. Ngayon, katulad din ni Sara, hindi rin po masagot ni Paolo Duterte kung saan niya dinala yung one point four billion. Sa totoo lang, galit na galit to si Paolo Duterte sa kanyang ama. Na tila baga, nagiging ulyanin na. Nakalimutan niya na si Paolo Duterte ay nandoon pa rin sa kamara.
Malamang nag-aaway itong dalawa. Hindi ko lang alam kung anong tawag niya dito sa tatay niya. Malamang, sinasabi ni Duterte o ni Paolo Duterte sa kanyang ama, ba't mo naman tinira yung kamera? Nakita mo nandoon pa ako. Saka mo na sana tinira nung wala na ako dyan. O pag wala na ako dyan. Eh ngayon di, nakita mo naman nung panahon mo ako ang pinakamalaking nakuha dyan. Meron pa, maliban sa pork barrel, meron pa akong extraordinary. Eh di nilagay lang ni Duterte sa kapahamakan yung mga anak niya. Hindi ko alam kung ulyanin. <laughs> Di ba? Oh, sa sobrang kaulyaninan, ulyanin, tama ba yun? <laughs> Nagsa, nagsalita sa ka, sa ano sa media. Nagbanta doon kay France Castro, akala niya walang camera. Akala niya presidente pa rin siya. Pinagmamalaki pa niya na talagang mamamatay tao siya. Pinagmamalaki niya na yung pera mga nakuha niya, yung iba doon ginamit niya sa pagpapapatay. Tama naman. Kasi saan siya kukuha ng mga pambayad na reward sa mga pulis na nagmukhang zombies? Di ba? Tira dito, tira doon, kahit hindi dapat tirahin para lang may mai-report. Kasi nga may quota. Pag wala kang na-, napatay, bababa ranggo mo, baka ma-dismiss ka pa. O baka ipatapon ka doon sa Basilan. Hindi naman mga katarantaduhan ng mga panahon ni Duterte. Kaya nga galit na galit to ang ating ginagalang at talagang taas noo po akong magsasabi, ito po ang aking idol, Ka Percy Lapid, at wala pong ibang pwedeng makatumbas sa kanyang katapangan. Wala, wala pa po akong nakikitang mga komentarista na kapareho niya. Para lang ho sa akin, kakaiba't kakaiba ho ang aking idolo, Ka Percy Lapid. Ha? Kaya nga ho galit na galit ang ating ginagalang na komentarista, Ka Percy Lapid, dahil ho hayagan na ho ang mga katarantaduhan, mga kahayupan na ginagawa ho ni Digongyo. Ngayon, tila yata mabubuksan na ho ang kaisipan. Si Sara Duterte, hindi masabi kung saan niya dinala sa loob ng eleven days yung one hundred twenty-five million. Samantalang ito, maging ang kanyang kapatid na si Paolo Duterte, mas malaki ho, one point four billion. Dapat ho, anuhin ho ni Marcos yan. Kasi malaking bagay yan para sa ating mga mahihirap na nagbabayad ng tax. Malaking bagay yan. O sasabihin nila, eh hindi naman galing sa inyo yan. Inutang namin nung mga panahon namin yan sa China. Ah, kumbaga, umutang si Duterte, pinaghati-hatian nila. Ganun ba yon?
Kaya siguro sila-sila lang ang nabubuhay, sila-sila lang ang lumalaki ang tiyan, sila-sila lang ang napupuno ng pera ang bulsa. Samantalang napakarami mga kababayan natin dito sa ating bansa na naghihirap. Marami mga kababayan natin mga pulubi na nasa lansangan na nangangailangan ng kilap ng lingap ng ating gobyerno. Di ba? Eh balita ko ho. Sorry ho, ah, mali ho yata yung pagkasabi ko yung three trillion. Nung umupo na po pala itong si Duterte, doon sa naiwan na three trillion, nadagdagan po yata ng ten. So naging thirteen trillion. Tingnan mo kahudasan ng mga hayop na to. Malamang. Kaya malakas ang loob ng Chinese na tayo po ay apihin dito sa sarili nating lugar. Binanatan ng binanatan ni Duterte na manghiram na manghiram o mangutang na mangutang sa China para magkaroon tayo ng napakalaking utang na loob na kung saan ang nakinabang ay si Duterte lang at maging kanyang mga ulupong. Biro mo, gagamitin ni Duterte yan. Sasabihin ni Duterte, kung di dahil sa China, hindi tayo mga et cetera, et cetera. Pero ang katotohanan, niloko lang ho tayo ng mga hudas na yan. Umutang sila ng umutang sa, kara- sa kalabang mortal ng ating bansa. Dahil nga gusto nila na maging probinsya itong Pilipinas ng China. Kung baga, inutangan nila na inutangan ng China at siguro pinangakuan ni Duterte na ako ang bahala. Hanggat kami ang nasa posisyon, hanggat nandiyan si Sara at may mga tao ako sa gobyerno, pipilitin namin ang mga tao sa Pilipinas na pumayag na itong Pilipinas ay maging probinsya ng China. Yan po ang nakikita ko. Mga kababayan, gumising na ho tayo sa katotohanan. Tingnan nyo, yung bunsong anak ni Duterte, tingnan nyo yung itsura. Tadtad ng tato. Mukhang mongoloid. Yung kilos, tingnan nyo, mukhang mongoloid. Halatang walang ginagawa sa bahay niya kundi mag-ano lang ng mag-ano. Maglaro ng M L. Tingnan nyo yung itsura, mukhang walang kaalam-alam. Mukhang inilagay lang siya doon. Tingnan nyo kung gaano kagahaman sa kapangyarihan ng mga Duterte. Pati yung anak nila, ha, itong si Baste na walang kaalam-alam, kundi manood ng porn. Yung, ano, yung porn ba yun? Kundi magsabong na magsabong, naging mayor. Makikita mo naman sa itsura yung may alam tsaka wala eh. Alam niyo po ba na balitaan ko dahil taga Davao po yung iba kong mga kamag-anak? Hindi po yan. Ano lang yan doon. Kumbaga palamuti. Ang kumikilos talaga yung mga tauhan ni Sara Duterte doon. Yung pinalitan ni Baste. Yun ang kumikilos doon. Yun ang nagtuturo kay Paolo sa lahat ng dapat gawin. Kahit nga pagpirma, yung, yung uh, administrative yung, uh, anong tawag ito, merong ano dyan sa munisipyo. Yung pina, pag wala yung mayor, yun ang pumipirma sa lahat yun. Kaya yan, palamuti lang yan doon.
O para lang hindi maagaw ng iba yung posisyon sa pagiging mayor, ayun, diba? Nakakalungkot isipin mga minamahal kong mga kababayan, na dahil po sa pera magagawa nilang makaupo kahit hindi naman karapat-dapat. O, ang dami yung nag-aano, marami yung na tingnan nyo, doon sa Davao ngayon, sa totoo lang, hindi naman hong si Baste pa rin ang nag-aano, si, si Duterte pa din eh. Lahat ng gustong gawin ni Baste, hindi niya magawa kasi si Digong nyo nandoon, yun pa rin ang masusunod sa mga dapat-dapat, sa mga dapat gawin. Yan po ang katotohanan mga minamahal kong mga kababayan. Pero ganun pa man, mabalik ho tayo dito kay Bas, ay, kay ano, kay Paolo Duterte. Ikaw ungas ka, ha? Manang-mana ka talaga sa tatay mo, mukhang puwit ng baka. Wala na kayong, wala talaga kayong pinagkaiba sa estilo ng iyong ama. Parehong pareho mo talaga. Kaya sa totoo lang, ang hilig nyo talagang mangurakot ng pera. Wala kayong awa sa mga maralita. Nahawa na talaga kayo sa mga Chinese na narito sa aming bansa na wala nang ibang ginawa kundi magpakasama. Napaka magnanakaw ninyong mag-ama, sa totoo lang. Manang-mana ka sa tatay mong uh, kamukhang kamukha talaga ni Lucifer. Ha, yung mga ilong ninyo na parang imbornal, pasakan ko ng ano yan, ng piso. Ha? Talagang pinagmanahan nyo talaga yung tatay ninyo. Lumaki kayo sa pagnanakaw. Ang ganda ng damit ninyo, ang ganda ng sasakyan ninyo, ang ganda ng bahay ninyo. Pero galing sa nakaw. Galing sa pandurugas ninyo. Di bali nang tawagin ng isang tao na mahirap, pulubi. Huwag lang maging katulad ninyo. Mayaman nga. Puro, pero masasabi talaga natin, mga walang dangal, mga magnanakaw, nabuhay kayo sa politika, nabuhay kayo sa pagiging politiko na punong-puno ng pagnanakaw sa pera ng taong bayan at balang araw pananagutan niyan sa harap ng Diyos na siyang lumikha ng lahat ng bagay na mayroon dito sa daigdig. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At muli sinasabi po ng inyong lingkod, sana po doon sa ating mga bago mga subscribers, sana ho, eh wag po kayo mag-skip ng ads. Nang sa ganon ay makatulong po kayo sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po muli sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.